Ayan, and we're back to reality. Tayo na naman yung magluluto sa sarili nating ulam at pagkain. Kastoy ang lutuan namin dito kasi wala kaming kalan at gasol, kaya tayo ay mag-aato sa dalikan. Ayan, sisindihan muna natin yung saleng kasi hindi kaya ng posporo na apoyan yung kahoy natin kasi malalaki. And then, kailangan pa nating takpan kasi medyo mahangin at para maapoyan agad yung saleng natin. O, di ba, mga kasampyon? Ayan, so habang niluluto natin ang ating rice is ipe-prepare na natin yung ulam natin, which is mais. So, kisan tayo yun, mga kasampyon. Ayan, kung nanonood kayo sa mga previous na vlog ko, nagawa na natin to eh. Gawa. Ulitin lang natin kasi hindi pa tayo nag-upgrade sa life. <laughs> Ito yung ulam natin. Ang susampyon. Ito yung rice natin na merong pinaglutuan natin ng mais na yun. So, amoy parang lasang mais din eh. Ang susampyon. So, let's eat na. Bye-bye.